Sarap siguro, ano yan? Sarap mamasyal dito, makulimlim, malamig. Ayan ah. Sarap mamasyal, makulimlim, sa magsyota, ayan ah. Nakakainggit naman eh. <laughs> Ah, guys, oh, nakakainggit. Mag-angkas yung magsyota.
Sana all.
Ma'am, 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 ma'am. Ah, guys, dito na kami sa ano. Ah, uh, ah, so, ano, ano tayo? Dinalupihan, no?
Hmm.
Okay, siya ako sa Dinalupihan. Nasundan lang namin tong magsyota. Nakakainggit, guys. Parang gusto ko na umuwi.
Oh my God! Wow!
Ah, ate!
Tayo ah.
Diretso? Kaliwa?
Kaliwa, kaliwa.
Ganda pamiyahe dito, guys. Ah, maluwag ang traffic, malamig. Saka may iba naman yung mga galawan, kumbaga, siyempre probinsya to eh. Ah, tatakbo ka ng Dinalupihan, ah, Mariveles, Subic, Morong, yung mga dadaanan mo rito eh super luwag. Iba pakiramdam pag uh, tumatakbo ka rito sa probinsya, hindi tulad sa ibang lugar na maraming sasakyan, mainit, puro usok, tambutso malalanghap mo, wala ka makikita, puro sa traffic. Dito sa probinsya ganito, maganda takbuhan. Kaya maraming nawiwili mga moto venture, yung mga nagra-rides lang guys, yun. Yung inanamnam nila yung takbuhan ng probinsya. Kaya yung iba habang bata pa, tumatravel na talaga sila eh, para may memorable yung mga ganitong lugar na habang napakaluwag pa, masarap ang takbuhan. Yan, marami nagra-rides. Kaya subukan nyo rin mga guys. Subukan nyo rin tumakbo ng ganito, mag-rides din kayo. Eh, ito na lang pagkakataon habang malalakas pa kayo, di ba? Tayo, di ba? Kasi pagtanda na natin, di na natin maiikot yung mga ganito eh. Hindi nga tayo maka around the world dito pa sa ating sariling bansa. Hindi tayo makapag around the province, di ba guys? Ito, ang ganda ng takbuhan dito. Ah, pipil mo talaga na ano na maibang lugar ka naman. Ganun. Nasa buhay probinsya, probinsya tayo.
In three hundred meters, turn right on Bonifacio.
Guys, ibang feeling ko guys, iba ang mga buhay sa ganitong ano, probinsya. Parang feeling ko parang napakaalwan, napakaluwag. Tsaka ang isip mo panatag ka, hindi kagaya sa syudad. Diyan na lahat ng gulo, ingay, init. Dito sa probinsya, ang sarap, sarap mamuhay talaga ng probinsya. Kung akong tatanungin, mas gusto kong bumalik probinsya. Gusto kong bumalik uh, buhay probinsya. Okay, guys. Tulad dito, oh, malamig dito sa kinaroroonan namin. Sarap pasimoy ng hangin kahit nasa bayan ka na. Iba ang feeling talaga. Ayan guys, dito muna tayo. Magbababa kami, ano. Mamaya, update ko na lang uli kayo mamaya. Ah, huwag niyo kakalimutan, ito muli ang inyong kaibigan, si MANINIBAK. Tandaan nyo na eh. Tagaan nyo na sa puso nyo. Ito na inyong kaibigan, si Manny. MANINIBAK.
Turn right on Bonifacio.
Ekes. Ay, may nakita. May nasa pulang camera.
Turn right.
Kaso kami rito guys, kakanan kami rito. Ganda rito. Napaka kuha ng bayan nila rito.
In two hundred meters, turn right.
Napakaluwan. Napakaluwag. Oh, anong oras na ngayon? Dapat rush hour ngayon guys. So, eh, nasa bayan tayo ng ano. Ano ba ito?
Porac.
Abo, Porac. Kaya tingnan nyo na may bayan nila rito. Hindi kakapala ng tao. Ah, ayan o. Oh. Ayan, palengke nila. Oh, ha, maahalasin ko na kasi kaya medyo wala nang tao. Tapos yung mga pwesto nila yan, may marami na rin mga sarado. Gano'n kasi ang buhay probinsya eh.
Turn right.
Maaga nagsasara, tanghali nagbubukas. Hindi kayo sa ibang lugar, gabi na magsara, aga nagbubukas kasi nahabol yung kita, yung income. Dito guys, so tignan yung bayan. No?
In one hundred meters, arrive.
Marami ng saradong pwesto kaagad. Oh. Alas singko pa lang ha, tapos ang tao, hindi ganun ka kapal, karami ang tao. Parang mabibilang mo na lang tao rito. Kaya ang sarap dito mamasyal. Eh. Ma, hindi ka ano, ang luwag guys. Napakaalwan. Dito na kami sa ano, loob ng palengke ng Porac. Pero tignan nyo naman. Napakaluwag dito. Oh. Madalang ang tao. Hindi, oh.
You've arrived at your destination.
Tayo. Kanan? Kanin?
Hindi, diretso lang.
Let's go. Okay, so. Dito kami sa isang bayan kami. Palengke. At tignan nyo naman, ano? O, konti tao. Aga pa lang, marami nang saradong pwesto.
Hello, kuya? Hello.
Kaya? Kaya tayo.